Small amount lang daw. Yung mapahiran lang siya. Malaki ba yan? Yung box? <laughs> Hindi na ako makakapag-swimsuit. Shota.
Na, picture mo.
Dito ang kape, oh.
Posible naman surot to. Yung surot, pa isa-isang kagat lang yun.
Yan ang dami. Ang ano nga niyan, mangingitim. Nana. Pag malamig nga.
Meron pa ako dito, no, kakapal. Ganyan din.
Tingnan mo, baka meron kang hindi pa na ano.
Ala, lagyan na lahat.
Wala na.